Mga guwaps-guwaps, nakapagpapawis na rin po ako. Ito. Namitas tayo ng ano, bulaklak para kay Mama Mary. I-arrange ko po ito. Kunin ko yung ano ko, base. Flower vase ko, ha? Saglit lang.
Iniwan ng jowa mo.
Pawis na pawis po ako. Arrange po natin to dito.
Parang katulad kanina, naiinis ako.
Bakit?
Sabi ko, tumatawag na naman.
Nabali nga siya, oh.
Oh, bakit daw?
Siyempre, alam, sabi ko, naku, kailangan na
Yan lang po. Diyan lang po ako sa likod ng nguha.
Tingin na naman ako ano-ano sa mga bata.
Kasi ang dami na.
At least.
Pagkatapos, nainis ako, in-off ko.
Yan po.
Ay.
Kasi, doon sa ilang minuto nag-uusap,
Nakakatuwa lang, di ba?
Ah.
five percent kami nag-uusap.
Yan na.
Yung ninety-five percent. <laughs>
Meron akong, meron akong nakuhang ano.
Sabi ko, mamaya na puro butas ng ilong yung nakikita.
Ito, oh, chamomile, yung puti.
Naman doon sa amin. Alam mo, umakyat kasi ng puno sa uh, mall na bato.
Ito yung chamomile. Pwede ko, ginagawa ko rin tsapo ito.
Sabi ko, mamaya na lang.
Ah.
Malakas na rin naman yan.
Yan, oh.
Alisin yung butas ng ilong.
Oo.
Madalas makakausap ko noo.
Diba? At least meron akong bulaklak.
Mga kapuso, kung gusto niyo ng kausap at kakwentuhan to the rescue tayo dito sa Talk to Papa.
<laughs> I-ano ko lang to kay, ano, kay, para to kay Mama Mary.
Ako po si Papa Marky.
Kasama, no, nag-iisip siya kung may tutulong sa kanya.
Ayan na po.
At saka,
Ayan na.
itong ganitong klase yung lalaki,
<laughs> May talent, may talent din pala tayo sa flower arrangement, no?
medyo, ah, kasi syempre, yung future natin, kung okay lang ba na ganito yung setup ng buhay nyo.
No, ayan, ganyan lang po. Eh, galing.
Social media.
Ayan na po. Thank you for watching. Ayan na po. <laughs> Mga guwaps-guwaps. Ayan na po. Ayan, di ba ang ganda?
Ay,
Naku, ano kaya itong nabasa na ito?
Yung flower arrangement natin.
Grabe.
basa ka kasi ng basa.
Ayan, o, di ba?
Hindi ka maghanap ng trabaho, basa ka ng basa.
Lagyan pa natin ng mga pa-arty-arty para maganda.
Ka.
Ayan.
Eh, paano na to? Eh, mukhang mababago ang kwento at relasyon itong ating bida na si V ng B T S?
Ayan po. Di ba? Dagan pa natin. Meron pa dito.
Hindi.
Nag...
Yan na po.
Kanto boy.
Ang ganda, di ba?
Ano ang mababasa ni V?
Ito yung mga ano, mga tanim ko dyan sa likod.
Cellphone ng kanyang kinakasama.
Naku.
Diyan sa may harapan.
Baka tumama sa loob sa dinala to.
Aray ko, sa kalang doon.
Ay, pwede. O kaya naman, may nag-I miss you.
<laughs> Ito lang po yung bulaklak ko para kay Mama Mary. Ayan na po. Diba ang ganda mga guwaps-guwaps.
Patay ka dito.
O kaya naman,
Pawis na pawis ako, Diyos ko.
Ay, may sunod pa yon.
Ayan o.
ano?
Bagong ligo ako.
Ito pa yung pang-chamomile. Ayan o.
Sunod-sunod.
Itong dahon ng chamomile, ginagawa kong tsaa.
Hindi ko kalimitan.
Binababad ko lang sa mainit na tubig.
Ako po si Papa Marky.
Ayan.
Diyan lamang yan sa
Talk to Papa na mahal!
Ayan po. Ayan, isingit natin dito. Ayan, di ba? Ang ganda. Lagyan natin ng mga ano, dagdag na mga ano. Ayan na po. Ayan na po. <laughs> <laughs> Thank you for watching. Follow for more. Kasi Mama, Mama, Mama Mary's Day ngayon, Wednesday. Sana makapagsimba ako. Ayan o. Oh. Ito, lagyan natin ng mga ganito pa para medyo cute naman siya. Ayan o. Oh. Yan, di ba? Ito lang libangan ko. Yan, di ba? Gusto ko lang. Kasi may mga buds siya eh. May mga buds. Ayan ko ba? Malay magbukadkad siya. Ayan. Ayan po. <laughs> Ang daming alam, ano? Ang daming alam. Ang daming alam ni Ronila. Libangan lang po. Ni-enjoy lang. Kasi sayang naman kasi yung bulaklak, mata, malalanta lang siya doon sa ano. Ayan na po, oh, diba? Ang ganda. Tingnan na. Ayan ba? Ay, meron akong bulaklak. Ayan na po. Ayan. Meron pang kulay. Ano tatlong kulay ito eh. Yellow, light yellow, tsaka orange. Meron pa dati itong yung galing sa ano, sa ibang bansa. Kaya lang, hindi ko, hindi ako nakapunla. Yan ang ganda, di ba? Yan ang ganda. Yan, yan. <laughs> Ang saya-saya ko. Bulaklak. Gusto ko bulaklak. Ito na yung weakness ko eh, yung bulaklak eh. Di ba? Ay, thank you!